Two cakes tayo for today's video. Hello mga ka-twin bakers! Isang cake nga pala na gagawin namin dito ay itong 8x5 na vanilla chiffon. At ang theme ng cake na to ay basketball. Naglagay lang ako dyan ng caramel filling. At ito nga yung request sa atin ni customer. Medyo mataas nga yung cake dito kaya binawasan ko. Kasi usually 5 inches lang talaga yung height ng mga cakes namin. Eh minsan talaga hindi maiiwasan umaabot siya ng 6 inches yung height. Then kung napapansin nyo nga pati yung side nagbawas din ako. Minsan kasi nahihirapan na ako magpakinis pag hindi pantay yung cake. Tapos minsan kumakapal pa yung icing ko. At yung cake nga pala na to guys ay money cake. Ganito lang yung method namin pag gumagawa ng mga money cake. Di na kami gumagawa ng box. Gumamit lang ako dyan ng stick para doon ko ilulusot yung Zagu straw. Then after nga niyan ay kinram coat ko yung cake. Lagay nga din ako dito ng Zagu straw as dowel para support dito sa cake. Then sa design naman ng cake, gumamit lang ako dito ng piping tip 2D. Pinipe ko lang yung buong cake ng ganitong style. Medyo simple lang naman yung binigay ng design sa akin ni customer. Siya nga pala guys, gusto ko nga pala i-shoutout si Ma'am Judy. Actually, ninang to na anak ko yung nag-order sa akin. Kung natatandaan nyo nga sa mga last vlog ko, sa kanya din yung cake na to. Thank you so much, Ta Judith. Para naman ma-achieve yung ganitong color, gumamit lang ako ng color yellow at red, pero more on siya sa red para ma-achieve yung ganitong pagka-dark na orange. Medyo may mali pa nga ako dito. Dapat kasi inuna ko munang lagyan ng linya-linya bago ako nag-pipe dito. Pero okay lang, nahabol ko pa din naman siya. So yung flower wire dyan ko mamaya ikakabit yung happy birthday na topper. Then after nga ako maglinya dyan, nag-pipe ulit ako. Pag mga ganitong design, medyo magastos siya sa icing. Kasi pinapipe natin yung buong cake. Kaya dapat mag-additional tayo sa charge. Dinoblehan ko pa nga yung pag-icing dito kasi hindi masyadong nakikita yung linya. Dito nga nilagay ko na yung happy birthday na topper. Tinatali ko lang dyan yung flower wire. Ang sinunod ko nga dito ay yung mga printed toppers. Ito lang naman yung mga design dito sa cake. Nung pinick up nga sa akin to ni customer, nakaalis na sila pero bumalik sila ulit. Kasi mali daw yung edad na nailagay ko. Dapat daw 21 years old. Medyo lutang tayo that time. Pumasok naman sa isip ko na para to sa debut ng lalaki. Pero number 18 pa din yung nailagay ko. Nagprint ulit ako ng jersey at pinalitan ko din yung number dito sa board. At successful naman yung money cake natin. Ang next cake, ito na yung 3-tier dun sa intro. May pa-change background nga tayo dyan. Pinalitan ko nga yung color pink na wallpaper kasi medyo madilim nga siya sa video. So yan, flex ko nga muna dito yung makeover namin dito sa baking area. Pati yung nabili kong cortina, matchy-matchy din doon sa wallpaper na pinalit ko. At pinalitan din namin ni Vera yung working table namin dito. Pinagawa namin yan at medyo mataas nga siya sa akin. O diba, medyo lumiwanag na nga dito. May nagpapakyut pang bata. So yan, balik tayo dito sa cake. Ang sizes ng mga cakes na gagawin natin dyan ay 9x5, 7x5 at 5x5. At ang lahat ng flavor ng cake ay moist chocolate. Then yung filling ay chocolate ganache. Medyo madaming dowel nga inilagay ko dito sa bottom tier. Then, bago ko nga ipatong yung mga cakes, naglagay muna ako ng cake board. At syempre, meron din tayong center dowel dito. Then dun sa top tier pala na cake, yema fudge yung nilagay kong pang filling doon para maiba naman. Medyo sinasanay ko na nga yung sarili ko sa pagsastack ng ganitong cake. Kasi dati, naka-final frosting muna yung mga cakes bago ko ipatong. Pero yun ngayon nga, parang mas okay siya sa Akin yung ganitong way. Kasi at least nahahabol ko siya sa icing pag hindi pantay yung mga cakes. After ko nga mag-stack, kinram coat ko yung mga cakes. Medyo struggle na nga ako pag mga ganitong 3-tier. Medyo napataas kasi yung table na pinagawa namin. Pag frosting naman dito, inuna ko muna yung bottom tier. Gumamit nga ako dyan ng Neko Food Color Liquid, yung color violet. Medyo nakulangan pa nga ako kaya nag-add ako ulit. Nung last Friday nga pala namin to ginawa ni Vera. At ito nga yung peg design na pinasa sa amin ni Ma'am. Pero pinapaalis nga ni Ma'am yung mukha ng unicorn at pinapapalitan ng mga butterflies na lang daw. Then the rest is as is yung design. Parang yung theme nga ng birthday ay mga pastel colors, then may mga butterflies. Mga after lunch na nga namin to tinapos si Vera kasi 5 o'clock pa naman pinapadeliver sa amin to ni Ma'am sa venue nila. Yes, kami din yung magde-deliver sa venue kasi may mga cupcakes pa tong kasama. So si Ma'am, matagal na din naming suki since 2021. Sobrang humble na customer at napaka-smooth nga lang ni Ma'am katransact. Alam niyo ba guys, medyo matagal nga ako nag-frosting dito sa cake. Kasi pag tinitignan ko kasi parang hindi pantay. Nakailang ulit din ako dyan sa pagpapakinis. Mga nasa isang oras siguro ako nag-icing dyan, charot. Saya, meron ding 12 pieces at 10 cupcakes si ma'am na in-order sa amin. Bali yung separate na 10 pieces na cupcakes, nakalagay siya dun sa dome container kasi yun nga yung request ni ma'am. Kaso yun nga, medyo napalaki yung na-order ni Vera. Di na namin mababalik kasi sa online shop pa namin binili. Chinat niya na lang si ma'am na ganito kalaki yung container. O kita niyo, sobrang laki niya, diba? Pero sabi nga ni ma'am, lagyan na lang daw ng picture ng celebrant. O diba? May purpose pa din para mas gumanda pa nga kasi nalagyan ng picture ng celebrant. Naglagay nga muna ako dito ng chocolate ganache para dumikit yung mga cupcakes at para hindi gumalaw-galaw yung mga cupcakes na ilalagay natin dito. Wala akong idea kung magkano to naibigay ni Vera kasi si Vera yung nagchat-chat kay ma'am. Then, yung ginawa ko dito, nag-glue stick lang ako dun sa side ng cover ng dome container na to. Medyo di kasi siya masarado. So yan, proceed na tayo dito sa pagde-design ng cake. Katatapos nga lang ni Vera gawin yung mga fondant details dito sa cake. Medyo di pa nga ako sigurado sa gagawin ko dito o saan ko ipaplastada yung mga bulaklak dito sa cake. Pero sabi ni Vera, ako na lang daw yung bahala. Medyo di ko nga magets yung design doon sa picture kasi medyo malayo nga. Pero bahala na si Batman. Kung saan sa tingin ko yung maganda, eh doon ko na lang nilagay yung mga details dun sa cake. Then dito nga na part, pinipe ko lang yung mga ulap. At yung all edible na rainbow nga dito sa top tier. Nagdadalawang isip pa nga kami ni Vera kung sa venue na lang namin ilalagay. Pero feeling ko naman safe at stable naman tong fondant na ginawa ni Vera. Kaya nilagay ko na nga lang din dito. At sa last detail nga ng cake, naglagay lang kami dito ng happy birthday topper at yung picture ng celebrant. Pasado ba sa inyo yung design for today's video? Feeling ko maganda naman siya at maayos naman namin na ilagay yung mga details dito sa cake. So yan, dito na nga tayo sa venue at tignan nyo naman kung gaano kabongga. 7 years old pa lang yan pero ang bongga na. Ano pa kaya kung mag 18 years old na to? Sobrang cute at ang elegant ng theme ng birthday. Bagay na bagay yung cake na ginawa namin dito. At syempre yung ating celebrant, manang-mana kay mami niya na maganda din. Thank you so much, Ma'am Rose, sa pag-order sa amin. More blessing pa po sa family niyo. So ito lang muna guys for today's video. Thank you for watching at ingat po kayong lahat. God bless you all.